For today's video, Brad, saan tayo pupunta, Brad?
Sasabak na naman ang askato, guys.
<laughs> Sasabak naman yung mga askato, guys. Handa na naman yung mga chami namin ba? <laughs> Huwag mo kami kain ba? <laughs> Kaya para sa ano ba? Sa bakbakan ngayon.
Mm.
Yung isa namin kasama, andun, andun na. Ang bilis. Nag-una-una man.
Yung isang kasama, iniwan.
Na ang founder na mo guys, eh, dara ang founder na mo. Dara mo founder kay Blower. Oh. Ah, buhok ko, blow.
Ay, don't touch my hair.
Ah, don't touch my hair, pambuhay, animal.
Don't touch my hair.
Yan, papunta man kami kay Opa Opa ba. Kani amo guys, naman may sakyanan, wala na mo gida ang sakyanan dire kay magpagutom man.
Takko ra jud ng ligiyo. <laughs> Kawat ra yung tao la to ka.
<laughs> Nagpagutom mas B-Max. Oh, nagpagutom mo.
Ako pa singinlan.
<laughs>
Nga mangumbira raman ko gamay.
Ang pila gamay. Oh.
Amang bunjing.
To.
Nagkuhan pa, pagutom sa siya.
Siya siya pa ko siya pa ko siya pa ko singin lang ka to, wala ko to singin lang kay dako ka to.
<laughs>
Nang nawahi.
Tunaal, nay bugas isil.
Naraman ang kuan.
Ah.
Press pa kayo buhok.
Pahuway sa taga diya tuloy, kutas man.
Go. <laughs>
Oh, pwede rin tayo diri maparking dulo.
Oo, pwede.
Kuha, kuha ka. Ah, kutasa oy.
Pwede na ito matas are.
Ito pala yung technique guys para di ka mapagod-pagod maglakad ba pabundok ba, magpaatras ka.
Oh, ganyan ba? Kasi la, tingnan mo yung sa baba.
Oh, paatras tayo maglakad ba.
Para hindi ka mapagod.
Oh.
Magtingin ka sa itaas, mapagod ka man. Kay ano man, maakyat-akyat man.
Oh, gani.
So doon ka magtingin sa baba, oh, hindi ka mapagod.
Hmm.
Ganyan, oh.
Hmm. Atras-atras ba pag mag...
Ganyan.
pag may motor aw, swerte-swerte na lang.
Oh.
<laughs>
So yun guys, no, malapit na kaming dumating guys. Kainan na to ba? <laughs> Ayan. <laughs> Unsa man dire?
Magluto ka dag charon.
Saron na dire.
Hmm, yeah, pagluto ka. Yun na guys, magluto si Borloloy ng charon ba.
Pugon man eh.
Pugon uy.
Pugon eh kupras.
<laughs> Asa may dapit, Brad?
Balo.
Ha?
Subar tanindan kasi mga padong dito.
Asa dapit?
Ton, tay ni kagay kaldero.
Tagutuma na oy. Asa asa? Mo na.
Una. Asa man yung balay? Ayun. Ayun, yun. Yun ang balay.
Ay, kutaasa oy. Malayo pa man dol.
Layo.
Layo pa ba?
Layo pa.
Ay, tuman oy. Eh. Yun guys, na yung ang co-founder ba, naguna-una na ba o kaning usa ba oh. Basta kinalanan matik na na oh, usa.
Na. Kusina mo ganito.
Hmm, gasid-sid bisag hayag di ba? Hmm?
Si si bisag hayag. Mao na. Ingnan mo si si bisag kandong. <laughs>
<laughs>